Guys, magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. Dito po ako sa Barangay Pinili. Nagpa-vlog muna ako habang naghihintay. Ito po, ipapakita ko sa inyo ang garden dito. Malinis ng tingnan. Dahil sa kasalukuyan may meeting po kami ngayon. Ayan. Magandang tingnan ang malinis ang garden dito. Ayan. Nandito ako sa barangay ngayon, naghihintay. Ilan lang kami dito. Mamaya umpisa na ang meeting. Sige po mga guys, hanggang dito ulit. Thank you for watching.